Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? Kamusta mga mahal ko? Checking energies tayo. Person ninyo. Okay. Maraming salamat po sa nagpabook ng reading. Ha. Pasensya na po na delay ang ating mga uploads kasi talaga ang dami po talaga nagpapareading sa akin. At huwag po kayong mag-alala sa mga bagong pumasok. Sinisingit ko po yung mga, halimbawa kasi may mga nagpapaschedule, tulog pa sila. Okay? So, si mga rush na nandyan naman, gising, inuuna natin. Okay? Minsan kasi yung OFW talagang laging nalilate yan. Okay? Kasi tulog sila, ibang oras natin. Okay? So, huwag kayong mag-alala kung gusto niyo magpa-reading or magpa-schedule. Ang dami talaga, fully booked tayo. Pero sa gaya ng sabi ko sa inyo, binibigyan ko kayo ng oras o pagkakataon. I lost myself for a little while. Okay, sorry. I wish things could be different. I'm starting to understand our connections. Okay. May mga lost long love dito nangyayari, ano. May mga long distance relationship, may mga nakikita tayo dito na matagal na pag-ibig, lumalaban pa rin. Yung iba sa inyo bumigay na, pero akala ng tao na ito ay makakamove on ata siya. Okay, yun ang nasisense ko ha. Nakipaghiwalay ata itong person mo, tapos ayun nga, hindi siya makamove on. Still stalking, tinitingnan ka sa lahat ng social media mo. Nakikibalita ito sa mga kamag-anakan, kaibigan. Okay? Magandang career niya. Nag-ano siya, oh, parang swerte siya. Meron siyang makakatanggap siya ng gift o regalo. Maring sa kapatid niya, may magbe-birthday, birthday ba ng person mo? O ikaw, kapatid, something surround sa kanya. Okay, mukhang meron siyang blessings coming, matuto ang puso niya. Okay, pwede rin makikipag-ayos ka sa kanya. Yun, isang katuwaan yun sa puso nila, no? Yung magiging okay na kayo. Okay, sa nakikita ko naman, itong person na ito ay mukhang hindi pa siya totaling nakaka-move on sa'yo. Parang ano nararamdaman niya yung peace of mind sa'yo. Okay? Ngayon, okay, yung iba kasi sa inyo, mukhang magkaibigan kahit hiwalay na. Okay, may connections, may communications, depende kasi yan kung may bata pa kayo involved. Naintindihan? Okay, so tingnan natin kung ano yung lalabas pa dito.
May inaantay siyang something. Mukhang may travel siyang magaganap. May pag-uwi. Talagang gusto ko niya makita, ano. Eh, loko din tong tao na ito, ano. May nasisense ako mukhang talagang malakas yung energy dito na parang nakipaghiwalay ito sa'yo. Tapos ngayon nararamdaman niya na parang sa'yo lang niya, parang sa'yo lang ata siya nakita yung kaligayahan ng hinahanap niya or something. Okay. May nasisense din ako dito na parang may balita na parang hindi niya magugustuhan. Ito kasi blessings to eh. Okay? Someone na parang siguro nababalitaan niya may something na sa'yo. Or baka nag-iisip lang ito na may iba ka. Nag-iisip lang ito na baka, ano ba to, parang nakalimutan mo na siya, bilis mo makahanap. Okay, some of you, mukhang nag-iisip yung person mo na, or yung ex-boyfriend mo, ex-husband mo na linoloko mo siya. Okay? Yan. Parang ano eh, ang dami niyang imposibleng hindi mo ako linoloko. Parang ganun yung nasa isip niya eh. Siguro you are dealing with the person din na seloso o selosa. Okay? Kung lalaki ka, maring selosa dito. Okay? Hindi yan maiwasan. Huwag kayong magalit sa person ninyo kung seloso, selosa sila. Alam niyo bakit? Pag walang ano yan, pag wala yung paki sa inyo, hindi na kayo mahal. Signs of love yung pagiging seloso. Okay? Yung lagi kayo napapansin, hinahanap ka niya, gusto niya lagi kang makausap, nag-iisip siya ng kung ano-ano sa'yo. Nagagalit siya, umiiyak siya. Signs of love yon. Huwag kayong mabuisit, huwag kayong, ay, toxic, oo, pero bigyan niyo sila ng dahilan ng hindi sila matatakot. Okay? Well, nakakatuwa ito kung seloso man o selosa yung person ninyo. Natural lang yun. Okay lang yun. Yung iba sa inyo, nakikita ko you're namamangka ka sa dalawang ilog. Okay? Ay, nako. Akala niya kasi magiging masaya siya kapag nawala ka. Yung pala mali. Okay? Kaya namamangka siya sa dalawang ilog ngayon na nararamdaman niya na parang na-toxic. Hindi pala masaya. Ayan. So, anong ganap bukas? Anong nangyayari? Anong mangyayari? Anong possible na makikita namin sa person na ito? Maraming nagre-request sa akin na pick a card. Siguro possible, kailangan na, paano ko ba sabihin to? Wala kasi akong laging oras eh. Sa totoo lang mga mahal ko, huwag kayong magtampo sa akin. Kung alam nyo lang, alam nyo ba, libo-libo ang inaalagaan kong tao. So, ayoko mapabayaan yung mga mahal ko, yung mga alaga ko, yung mga inaalagaan ko at I mean, okay? Yung mga nagtitiwala sa atin, mahal ko kayo, okay? So, huwag kayong magtampo. Yeah, may nagre-request sa akin na Mag-pick a card daw ako kasi gusto nila daw yon, wala silang kakayanan magbayad sa akin or gusto nilang makita mag-pick a card ako kasi napakalinaw daw ako mag-deliver ng message. Well, salamat. Okay. Ah, third party nga, ano? May third party akong nakikita. Nahihirapan ito. Mukhang may third party siya pero naguguluhan siya, no? Kasi mukhang ayaw kanyang mawala. Takot siyang mawala ka. May takot, kaya pala ito si Ace of Swords at saka si Two of Swords nandito. May takot sa puso niya na one day magigising na lang siya na wala ka. Tingnan natin kung ano pa. Parang ang weird kasi ng mga ganito, ano? Sa totoo lang, bakit kasi kung takot kayong mawala, bakit may kailangan pang may mga ganito? Diba? Sana hindi na sila gumawa ng mali. Well, sa bagay, wala namang perfect na relasyon eh. Meron kasing iba, katulad niya, na-spell yung mga iba, hindi nila sinasadya na, oh, baliktad to, so ilabas natin. Hindi nila alam na ini-spell na pala yung person nila. May mga ganun involved na or pangyayari. Okay? So, depende pa rin. Mas maganda na minumungkahi ko po magpa-reading kayo. Kasi energy nyo po talaga yon. May basa ang buhok, may nakikita ako parang naka-shade o naka-office. Hindi ko alam kung may screen computer sa'yo or naka-headset ka. Nagluluto, nagka-coffee. Okay. Parang ikaw yung more. Mas ikaw yung gusto niya makasama. To be honest, hindi niya lang masabi sa'yo or masabi talaga yung, ano ba yung parang magtapat? Yeah. Sa totoo lang, naging masaya siya sa'yo. Naging spoiled siya sa'yo. Halos binigay mo lahat sa kanya. Okay? Halos yung, alam mo yon? Kaso meron kasing something na hindi niya masabi-sabi sa'yo eh. Kasi siguro dahil naloko ka niya, nakain na ng pride, kaya takot siyang malaman mo na malungkot siya ngayon sa kung ano yung sitwasyon niya. Okay? Malungkot siya. Parang ang pangit ng ganun, no? Kasi mas uunahin mo pa ba yung pride kaysa yung sabihin mo sa person mo na parang kinakarma ako, na iniwan kita, linoko kita? 'Diba? Para sa akin, hindi eh. Ang ano ba naman yung sorry kasi nagkamali ako. Nagkamali ako sa ginagawa ko. Ngayon, sana makapag-ayos kayo kung may mga mali kayo sa person ninyo. Okay? Wag kayong magpalamon sa pride ninyo. Parang awa nyo na. Okay? Doon kayo sa kung sino ang mahal ninyo.
At kung sa tingin mo na para kang aso na uto-uto or para kang, ano ba yung habol ng habol sa kanya, kung OA na masyado yung pag-effort mo, wala pa rin, hindi pa rin pinapansin, bumitaw ka. Kasi ang love, hindi ganun eh. Hindi yung habang buhay pahihirapan ka. May mga kliyente ako na 10 years, halos hindi sila bumibitaw, pinapatawad, magloloko, pinapatawad, magloloko, pinapatawad. Diyos ko po, 10 years. My God. Ang tagal nun. Diba? Hindi nyo po deserve yun. Deserve nyo rin po ang mahalin. Magkaroon po kayo ng respeto sa sarili nyo. Pero kung wala rin naman kami magawa eh. Kami ay taga-advise nyo lang. Kung mahal nyo talaga yung person na yan, then so be it. Ipaglaban nyo hanggang kamatayan yan kung mahal nyo talaga. Meron kasi mga lalaki, kahit babaero yan, or meron kasi mga babae, kahit babaero yan, or paano ba sabihin, lalakero ba kung pag babae? Kahit nagchi-cheat sila, hindi kasi nila makontrol yung kalibugan nila. Okay, pero mabuti silang tao. May mga na ganun ako na encounter. Makati sila pero mabubuti silang tao. Okay? So, hindi natin pwedeng husgahan yung mga taong ganyan. Buhay pa rin nila yan. Okay? Hindi ko alam kung nasa Europe ka, pero may nakita akong ilaw-ilaw sa inyo. Okay? Hindi ko alam kung mahilig ka sa mga lights or nasa bar ka ba, something, or nurse. Yung mga nurse kasi mapuputi yan yung mga ano. Okay? May mga doktor din dito nanonood. Hello po sa inyo mga madam ko. Okay? May mga legal advice sa mga government employee yan nanonood sa atin. Maraming salamat. Nakikita ko po kayo mga love ko. Okay? Maraming salamat kasi binibigyan niyo talaga ako dito. May mga home care. Yan. Binibigyan niyo talaga akong oras. Yan, mga sa bank. Yan. Binibigyan niyo talaga akong oras para makinood dito. Ano? Bumabalik kayo dito sa aking channel. Okay. Yan nga, nabanggit ko kanina na yung iba po sa inyo talaga na spell. Yan. Hindi talaga maano yan. Alam nyo ba, sa totoo lang, 99% na client ko, mga na-spell ang kanilang person. Grabe. Kawawa naman, di ba? Nakakaawa yung mga bad spell talaga. Bakit kasi mayroon pang ganyan? Sa totoo lang, alam nyo, kahit ako napapatanong ako, kung ako manggagamot, lalapit sa akin ng isang tao para gumawa ng masama, kikilabutan ako, oh my God. Diba? Bakit may mga ganito? Lalapit sila para paghiwalayin yung dalawang tao, kukunin yung lalaki na yun, di ba? Parang, my God, saan yung delikadesa mo ni hindi mo maturuan or ma-advisean yung tao na yan? Nakakaloka yung ganun.
Hay! So, yan. Kailangan mong, kung gusto mong tulungan yung person mo, kasi ito oh. Actually, umiiyak siya eh. You know? Parang hindi niya na kaya sa tagal ng panahon na magkahiwalay kayo. Hindi niya na kaya kasi pati siya naguguluhan siya sa kanyang sarili. Iba ang nakikita ng tao or nakikita niyo sa kanya. Ibang sinisigaw ng puso niya. Sorry. Gusto niya bumalik sa'yo. Totaling 100% gusto niyang bumalik sa'yo. Gusto niya suyuin, bumalik, makipag-ayos sa'yo. Hindi eh, pero nakatali kasi siya. Nakakulong siya sa bad spell. Okay, ang daming na-absorb natin ngayon na, ayun no. Yung iba sa inyo, may mga kamag-anakan ng lalaki or babae, hindi kayo boto, hindi ayaw sa inyo. Kung may mga ganon, itong taon na ito, kung makakatagpo kayo ng away or kaaway, iwasan nyo na lang. Okay? Iwasan nyo na lang. So, may nasisense din ako dito na parang may wini-wish kang gigitna sa inyo. Kaibigan, kamag-anak, any kind, best friend, na tutulong sa inyo na makipag-ayos dito sa person na ito. Meron ako nakikita dito. Energy ito ng person mo, ha? So, parang meron tutulong sa inyo na maging okay kayo. Okay? So, yun lang. Yung mga iba kasi na-spell eh. Yun ang mahirap. Kailangan talaga ng gamutan dyan or protections ninyo para matulungan kayo. Naiintindihan? Pwede kayong sumangguni sa akin, pero kung di nyo kaya, wala naman pong problema. Okay? Lahat kasi dumadaan talaga sa akin sa reading. Okay? So, actually, itong person na ito, hindi ka wini-wish na babagsak. Hindi siya galit. Aminado siya sa kanyang kamalian. Somehow, yung mga long distance na malalayo, magkukrus pa rin ang landas ninyo. Ah, okay? Ay, my God. Kinikilabutan ako. Sinasabi ko pa lang magkukrus ang landas ninyo eh. Magkukrus yung landas ninyo, magkikita pa rin kayo. Totoo to. Okay? At, my God, ang ganda naman nito. Oy. Pinagsisihan niya ang kanyang kamalian. Pak, ang haba ng hair ninyo.
Yan, pinagsisihan ng inyong person ng kanyang kamalian. Kung bakit kasi siya naghanap, kung bakit siya nag-third party. Ayan tuloy, nakahanap siya ng katagpo niya. Diba? Kung meron man itong bago, malamang sa malamang pinagkukwentuhan kayo, natatapik ka, nakukwento niya kung ano yung past nyo, pero dapat hindi, di ba? Ako, kung ako na, ako yung present, nakarelasyon, ikukwento niya sa akin kung ano yung past nila. Uy, ano yun? Ang OA nun, ang weird. Ibig sabihin, hindi ka masaya sa akin, ba't mo kinukwento yung past? Ba't niya kinukwento yung kayo? Diba? Sign yan, mga mahal ko. Kapag yung ex ninyo, kinukwento kayo doon sa presence, sa jowa niya, ibig sabihin nun, may love pa rin siya sa'yo or masaya siya sa'yo. Kasi hindi pwede kayong ikwento kung masama man yung pinagdaanan niya sa inyo. Hindi pwede yon. Okay? Kung masama naman ang kwento sa inyo, yun, yung ex ko, masama yan, lalakero yan, babaero yan. Kung masama, ibig sabihin, bitter pa rin siya. Yun ang ibig sabihin nun. Di siya makamove on. Okay? Parang inaano niya, sinisiraan ka niya doon sa presence niya para maging okay siya. Pero sa totoo lang, talo siya. Ang taong nakamove on kasi, hindi ka na talaga totaling, ano ba yun, yung pag-uusapan. Okay? So, yun. Yun ang energy ng inyong person, mga mahal ko. Maraming salamat. At tingnan natin yung kayo, ano. Tingnan natin. Ito yung cards, gamitin natin to. Okay. Kamusta naman kayo, ano? Kamusta yung mga energy ninyo? Kamusta? Ano yung mga mangyayari sa atin bukas? Huwag kayong malungkot, ha. Ang dami ng message sa akin, ma'am, bakit wala kang upload? Madam Miley, bakit? Oy, huwag kayong mag-alala, mga mahal ko. Okay? Busy lang po talaga tayo. Nagwo-work pa rin tayo. Akala nyo nagpapahinga ako pag wala akong upload? Diyos ko po. <laughs> Hindi tayo nagpapahinga. Oh my God. Explain ko yan sa inyo. <laughs> Relax lang kayo, ha? Oh, wait, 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 wait. <laughs> Okay. Grabe ka. Nakakadurog yung puso yung cards ninyo. Maiiyak ako sa inyo. Grabe ka. <laughs> Hands-on ako sa inyo, mga madam ko. Or kung lalaki ka, grabe ka. Ikaw yung taong grabe ka magmahal. Ikaw yung taong, alam mo yung kakainin mo na lang, isusubo mo na lang, ibibigay mo pa, ganun ka matumulong sa tao. Halos lahat kung may pera ka, nakabudget lahat sa tao.
Sa tulong, sa family. Family first po kayo. Okay? Kung hindi ka family first, grabe ka magmahal sa person mo. Halos nakakalimutan mo yung anak mo. 'Diba? Yun ang pangit. Yun. Okay? Huwag nyo kalimutan ang inyong mga anak. Lagi nyong pipiliin, lagi nyong isesentro ang inyong mga anak. Okay? Pagdating naman dito, ito oh, tinalikuran nyo kasi, mayroon iba sa inyo dito nanonood pa rin sa akin na linoloko kayo ng pamilya nyo. Halimbawa, nagpapagawa ka ng lupa, bahay. Bumili ka ng bahay, bumili ka ng kondo, pinalangan, inilagay mo doon sa pangalan sa kapatid mo, niloloko po kayo. Naranasan nyo pong lokohin ng pamilya. Okay? Even your person. Okay? Yan yung mga experience ninyo na bilib ako sa inyo. Kasi nananatili kayong mabuting tao. Naranasan nyo mabankrupt dahil sa pangloloko sa paligid ninyo. Tao. Yan. Ganyan kayo eh. Ganyan kayo kabuti. Kasi nakikita ko talaga na hindi pa kayo sumusuko dito. <clears throat> Sorry. <clears throat> Kung nasa ibang bansa po kayo, hindi ganun kadali ang naabot mo. Hindi ganun ka-easy. Or, yun nga, kadali. Kung nasaan ka man ngayon, pinaghirapan mo yun. Taas no po akong bumibilib sa inyo. Ang galing mo. Okay? Ikaw yung breadwinner sa pamilya mo eh. Kailangan mong gawin, di mo kailangan sumuko kasi may maraming nangangailangan sa'yo. Okay, grabe ka magmahal, may nasisense ako dito. Yung iba sa inyo may mga walang anak. Okay? Halos hindi mo nakakalimutan talaga yung mga taong sa paligid mo. Napakabuti mo talaga. Bilib ako sa'yo. So, meron ako dito na Six of Cups. Sorry, meron kayo dito na Six of Cups at saka the Justice. Ayan o. Kung single ka, makakatagpo po kayo ng isang taong magmamahal sa inyo. Mukhang may ex-family na ito. Pero okay lang. Kung sakaling nagsasama na kayo ng person mo, may nasisense ako dito na mahal na mahal niya ang anak ninyo. Kung kasal kayo or nabuntis, kung may anak kayong dalawa. Mahal na mahal niya ang anak ninyo. Okay? Ini-stalk niya po yung mga bata. Tinitingnan sa social media. Okay? Ikaw din naman, mahilig ka mag-stalk. Okay? Pagdating naman sa trabaho ninyo, sa blessings ninyo, wow, mukhang may nagpapagawa talaga sa inyo ng bahay lupa. Magagawa mo yan. May target kang something, makukuha mo daw yan. Okay? Congratulations, may magandang, malaking blessings paparating sa iyo. Okay? Napakaganda ng bagong taon na ito. Feel ninyo? Naramdaman nyo ba magandang bagong taon ninyo? Kasi sabi ko sa inyo, huwag kayong mag-iiyak, ano?
Anyway, sa February 10 pala, ano, hindi rin kayo pwedeng umiyak ha. Bawal yon. Chinese New Year po natin yon. Okay? Galingan ninyo. Huwag muna kayong makipag-away, ano man, sino man toxic sa buhay ninyo, umiwas-iwas muna kayo. Naintindihan? Pakawalan nyo muna yung mga negative na yan. Okay? So, maghanda-handa na kayo ha. Pwede kayo magpa-money spell, yung mga hindi pa nakahabol dahil hinihintay pa daw ang sahod nila. Okay lang po mga madam ko. Mga sa January, hindi kayo nakahabol, okay lang. Sa itong February na to, humabol po kayo. Okay? Pwede rin naman sa middle ng ating month, January, February, March, April, May. Kahit sa May or January, February, March, April. Sa April pa lang, go. Wala pong masama magpa-money spell kung gusto ninyo. Love spell din po, wala rin pong bawal na araw. Anytime po yan, pwede kayong magpa-love spell. Ang love spell natin po is good spell. Okay? Ibig sabihin, inaayos po natin ang inyong anong nangyari sa inyo. Okay? Huwag kayong basta magtiwala kayo sa Diyos. Again, hindi po ako Diyos, tao pa rin po ako. Lagi ko yan sinasabi sa inyo na tao pa rin ako. Ito ay parang kailangan talaga malakas ang loob ninyo. Kailangan kung, kumbaga, ano kayo Amazona na malakas na tao. Okay? Kung lalaki naman talagang malakas ang dignidad. Yung faith ninyo kay Lord. Ganong kalakas. Hindi kayong pahina-hina. Kasi kung pahina-hina kayo, wala tayong magagawa dyan. Okay? So, maganda to. Kino-congrats ko na kayo kung ano man itong blessings na paparating sa inyo. Unexpected po ito, mga mahal ko. Ayan, no? Halos promotions, may nakikita din ako. May iniintay, may naantay ka. Ma-approve naman ito. May inaantay kang parang something na gusto mong gawin, mangyayari po yan. Okay? Huwag ka mag-alala. So, ano pa? Ano yung aasahan ninyo? Actually, maganda na ito eh. Ikaw yung taong, wow, may travel ka din. May nakikita akong travel or bisita sa pamamahay mo. Yan. Wow. Ang ganda talaga, oh. May gustong mag-travel sa inyo. Hindi ko alam kung gusto nyo umuwi sa Pilipinas or gusto nyo maglumabas, mag-travel. Yan. Matutuloy po yan. Okay? May taong gusto naman tutulong sa inyo. Huwag ka mag-alala, makakakilala ka daw ng isang lalaking mga single. Yung mga nag-iisa, malungkot ang buhay, ano? Huwag po kayong mag-alala. Meron at meron magsukulasa.
Meron at meron. Okay? Huwag po kayo mag-alala. So, basta magdasal lang kayo. Anyway, binabati ko po kayo lahat kayo sumama ng Bukang Liwayway. Maraming maraming salamat. Ang lakas po ng last sinabi ko sa inyo may Bukang Liwayway. Ano, alam nyo ba, nung nagbukang liwayway kami, nung last ako nagsabi sa inyo may rainbow. Wow. Talagang wish come true yon. Okay? Anyway, kung makakita kayo ng rainbow, huwag nyo pong ituro. Tingnan nyo lang at mag-wish kayo. Anything na makakakita kayo ng rainbow. Okay? Mag-wish kayo kaagad. Talaga may blessings paparating sa inyo. Okay? Ano pa? Anyway, bumili na ba kayo ng bagong pitaka ninyo? At saka sapatos? Bumili na ba kayo? Ginawa nyo na ba yan? Pwede pa sa hanggang Chinese New Year. Okay? Etong January na to, mas maganda kasi itong January na to na bumili kayo ng bagong sapatos ninyo. Okay? Pagdating ng Chinese New Year, yung GCash ninyo at saka yung bank account ninyo, magsisend po kayo ng 168. Naintindihan? Okay? O, ginalaw nyo na ba yung money bowl ninyo? Yung ginawa ninyo? Wala pong masama doon kung gagalawin ninyo. Tatanggalin yung mga prutas doon, baka nabulok na yung mga itlog. Kinakain po yon. Okay? Ang iniwan lang yun, bigas at pera para hindi nyo muna. Huwag nyo munang gastusin. Para sa New Year ay meron kayong Chinese New Year na abundance. Okay? Good luck sa inyo mga mahal ko. Maraming maraming salamat. Uy, good luck sa inyo dito ha. Aasahan ko yan. Meron kayong blessings paparating sa inyo mga mahal ko. Naway lahat po ang nanonood dito sa akin, Lord, bigyan niyo po sila ng swerte. Ano, gawin niyo po ito ng makatotohanan sa kanila. Paramdam niyo po sa kanila na andyan po kayo. Hindi po sila nag-iisa, Lord. Especially po lahat po na masisipag na nanonood dito sa akin. Tulungan niyo po, Lord. Linalapit ko po itong tao na ito. Lahat ng kanyang mga problema sa pera, sa tao, sa business, tulungan niyo po, Lord. Even sa kanyang family, sa anak, lahat, nanay, tatay, lahat ng nangangailangan po, tulungan niyo po, Lord. Kupkupin niyo po itong tao na itong nanonood. Ngayon, linalapit ko po ito silang lahat sa inyo. Maraming maraming salamat, Lord. Alhamdulillah. Alam ko pong malakas po ako sa inyo. Hindi niyo po ako, never niyo po ako binigo. Maraming maraming salamat po. Okay, sige po, magbasa lang po tayo dito sa mga nanonood sa atin. Hello ma'am, maraming salamat po. Ang laki po talaga ng pasasalamat ko sa inyo. At next week po ma'am, binabati ko po, ay, ano binabati? Sorry, sorry, iba yung nabasa ko. Masaya po akong babalita sa iyo na tuloy na po yung uwi ko at finally makikita na po kita in person. Wow, maraming salamat mga madam ko. Gusto pong sumama ng ate ko dahil gusto niya rin pong magpasalamat sa iyo na personal. Ma'am, ang laking tulong niyo po talaga sa amin. Hinding-hindi ka namin makakalimutan, ma'am. God bless you, ma'am. Talagang Talagang totoo ang tulong mo sa amin na may puso. Gusto mo lahat kaming mga client po ay magiging masaya. Ma'am, habang nagtatype po ako dito, umiiyak po talaga ako ng sobra. Maraming maraming salamat, ma'am, dahil naging masaya kami ng ate ko. Kasi may problema ito eh. Yung ate niya kasi sinasaktan ng asawa. Siya naman ay hindi umuwi ang asawa niya, seaman. Okay? Ayan, oh. Kumukontak na ang aking asawa at natutuwa po ang aking mga anak na nagkabati na po kami. Maraming maraming salamat, ma'am. Kagaya ng sinasabi mo po ay laging magpapatawad. Yes, of course. Lagi kayong magpapatawad para kung sakali man, wala kayong dala-dala sa puso ninyo na mabigat. Okay, maraming salamat. Ingat po kayo, mga boss ko, mga madam ko. I love you all. Ay, ito po ang aking Facebook account. Bago ko po makalimutan, sorry. Ayan po ang aking Facebook account. Miley Tarot. Diyan po kayo mag-message. Ay, <laughs> sorry. Saan na ba ako? Ayan. Yan po ang aking Facebook account. Meron po yan. In-upload po siya ng August 3. 803 po ang kanyang comment, ay, react. Yan ang kanyang cover. Wala po kayong ibang i-message, ano? Hindi po kayo magme-message sa aking second account, third account, page. Hindi po kayo magme-message yun. Even dito sa number, hindi po kayo magme-message dito. Narinig yung sinasabi ko, Facebook only. Okay, mga mahal ko, ingat po kayo. Maraming, maraming, maraming salamat po. Bye-bye.